So karon guys, ato istoryahan kabahin ng engagement ring. So kaning uban gasig bagulbol ila ko ng engagement ring baratohon. So may gani kay nakadawat mong engagement ring. Ako gani wa ko kadawat ana, dito ra mig pabuntis. <laughs> So anang karong panahon na guys, dili na jud uso ng masikag engagement engagement ring kay practical na kaayo. Dapat inyong huna-hunaon na magminyo mo, kinahanglan kasal, makasal mo, ma-provide niyo ang mga kinahanglan sa inyong himuong pamilya, di kay uh, inyong huna-hunaon kinahanglan jud nga mahal ng engagement ring, naapay pa flowers flowers, naapay tsada kayong venue kay para makita sa mga tao nga makita sa mga tao, wow, social, wow, bongga. So kailangan pa naay pa picture picture, naapay pa video video kay aron lagi ipakita sa kadaghanan na bongga gud lagi. Awa, love gud kaayo ko ni, love kaayo ko kunaing akong darling, love kaayo ko ani niya kay tan-awa pa lamang, venue pa lamang, ring pa lamang, mahalo na kaayo. Pero pagka-ending, wa pa kasli. Pagka-ending, gipaangkan ra. Ah, di ba? So engagement ring doesn't matter anymore. Ah, para ra nako. So para ninyo, kung ang engagement ring importante kay ninyo, well, inyuha na. But for me, kay wa gud wa gud ko ni agi engagement engagement ring. Dito ra mi og dito ra mi anak-anak, minyo, uh, ipon-ipon, dayon nakahuna-huna ming magpakasal, nipalit pa mig singsing nga baratuhon nga among singsing tag singkwenta ra tawon. Oh. Mao among gibuhat guys. Ang among singsing baratuhon kay tag singkwenta pesos. Pero ang among gihuna-huna, wala mi nagpabongga-bongga kasal kay wala mi ikabuga, di ba? Ang among budget sa among kasal mga ten thousand below ra, ing ana ra ang among uh, budget sa among kasal nya ang among ring, wedding ring is singkwenta pesos. So one hundred pesos ra among nagasto sa among wedding ring. Nya ang sulod lang sulodlan pa jud sa among wedding ring, D I Y pa jud nako. So wala jud mi gasto ato. Mura tong one hundred pesos sa ring and sa among kasal mao tong ten thousand below. So mao ra to kay ang among mga gipakaon guys, kato ra po mga importante, mga pamilya na ug mga nagsunod namo sa kasal. So kabahin na bang mga tawo nga O A kaayo, uh, I'm sorry kung matawag ta mo O A ha. I'm so sorry. Sa mga tawo ba nga problemado kayo, problematic kayo kay nakadawat lagi og engagement ring nga baratohon, wala gi kaabot og three hundred, oh, di ba? So dapat magpasalamat mo, magpasalamat mo kay nakaagi mo ana, nakaagi mo na, na nga part sa inyong journey nga in your whole life na ang kadawat mo engagement ring, oh, di ba? Pareha ng uban, wala engagement ring. Wala sila kaagi ana, diretso lang sila kasal. O, di ba? So nagpasalamat gihapon sila nga Na miskag wala sila kaagi ana nga engagement engagement, pero ang ilang gibuo nga pamilya, ang ilang ah, para sa ilang future, ilang gihuna-huna na maka-provide sila kung unsay panginahanglanon sa umaabot, unsay panginahanglanon sa ilang mga mahimong anak. O, di ba? So, I'm so sorry. Engagement ring doesn't matter for me. Char. <laughs> Sorry guys sa bitter o sa mga <laughs> sa mga nangisog diha ah. So sorry. Para ra ni nako ha. This is my own opinion. So kung naglagot mo nako, <laughs> kung naglagot mo nako guys, I'm so sorry. Peace, peace. This is for <laughs> entertainment purposes only. So wag kayong magalit sa akin. So smile, smile lang. So dapat happy, happy and dapat uh, be contented kung ano yung na-receive nyo, kung ano yung kung unsa mo karon. So dapat kontento ta sa atong kinabuhi. Ang importante is uh, ang maka-provide tas panginahanglan and uh, we're looking forward sa atong future kung unsa ang dapat natong paghandaan, o di ba? So that's it.